Narito pa rin po ang News T V Quick Response Team sa Barangay uh, Macasandig dito po sa Cagayan de Oro City, kung saan po nakikita niyo sa aking likuran na itong covered court na ito ay uh, nagsisilbing uh, shelter nitong uh, mga residente dito na nawalan nga po ng tirahan. Nag, nagmistula pong maliit na komunidad na ang loob ng uh, maliit na gym na ito para sa napakaraming pamilya. At ngayon nga po ay uh, kanya-kanya na po uh, nagawa pa rin ng uh, mga residente dito para kahit papano sila ay uh, may masilungan pagsapit ng uh, gabi. At uh, lalo pa ngayon na uh, pagminsan nga po ay uh, may uh, konting ulan at uh, malamig po ang panahon pagsapit ng gabi. Samantala ay uh, kumustahin po natin o alamin po natin pa ang uh, ibang uh, karagdagan detalye kaugnay ng sitwasyon dito. Makakasama ho natin ang uh, isa sa kanilang uh, barangay kagawad. Uh, magandang hapon po, uh, kagawad.
Mag Magandang hapon rin sa iyo.
Apo, at uh, kagawad, ano po yung, uh, kumusta naman po yung uh, dating ng relief goods dito po sa inyong lugar? Uh, nakakasapat ho ba sa dami ng mga tao dito?
Actually dito sa Tibasak Macasandig, uh, ito ang pinaka-devastated na area.
Apo.
Kung tatanungin mo ako uh, in relation sa mga relief goods or mga any help galing sa mga N G Os at saka sa government natin, okay naman.
Apo.
Kaya lang uh, medyo nakukulang kasi talagang marami dito ang na, na biktima sa tragedy last uh, Saturday.
Opo, sa sobrang dami, kahit marami po yung nagbibigay, eh parang kulang pa rin.
Yeah.
Ano ho?
Kaya uh, tama yan.
Opo.
Uh, sa tingin ko parang kinukulang. Kaya nanawagan ako sa lahat ng mga N G Os, uh, sa local government at, sa, at saka sa mga ibang mga ahensya ng ating gobyerno na sana uh, ma-, madagdagan pa nila ang tulong dito sa uh, Barangay Macasandig.
Opo, kagawad, ay, hindi ho ba nagiging problema dito yung uh, palikuran? Kasi karamihan sa mga ganitong evacuation na malalaki at napakarami pong tao, eh C R po yung uh, pinoproblema.
Uh, tama yan. Uh, yan ang isang problema natin dito. Kaya uh, nananawagan din ako sa local government sana makalagay tayo ng mga portable toilets. Kaya, kasi ang mga tao dito, uh, nasa riverbank na lang sila nagpunta para magbawas ng kanilang kuwan kung at saka maliligo.
Opo. Opo. Bukod doon sa pagbibigay ng bumbero, pagsusupply ng bumbero ng tubig, saan po po kumukuha ng uh, malinis na tubig yung mga tao rito?
Actually, yan lang talaga ang inaasahan at ginagamit ng mga tao dito. So kung walang bumbero, walang tubig, at saka talagang mahirap ang kalagayan dito sa evacuation center namin.
Opo, opo. At uh, yung lokal na pamahalaan, no, uh, uh, na, nangako ho ba o may binanggit kaugnay ng posibleng relocation ng mga residente?
Um, sa pag-aalam ko, ang ating mahal na mayor, si Mayor Dongkoy Emano, uh, talagang nagbibigay naman ng lahat na iyang naitulong para sa mga lahat ng mga residente, uh, residente dito. In fact, uh, last Saturday nagkausap kami uh, sa at saka si uh, Vice Presidente uh, Binay doon sa funeral parlor, sabi niya, lahat ng kakailangan sa mga tao dito sa Barangay Macasandig, ibibigay niya.
Opo, at uh, siguro panghuling salita po doon sa mga nais pa pong uh, magmagandang loob para po sa uh, ating kababayan dito.
Okay, uh, sana nanawagan ako sa lahat ng mga N G Os, sa lahat nating mga kababayan sa ibang lugar, na sana tulungan nila ang Barangay Macasandig dito sa Cagayan de Oro City kasi talagang uh, kung kung nandito ka lang talagang ang para bang ang talagang nakaawa ang mga tao dito.
Opo.
At saka maraming namatayan na walang pera. Talagang kasi ang kasi ang area na ito ay maraming mga least fortunate natin na mga kababayan. So talagang dapat natin tulungan.
Tsaka po Kagawad, mukhang dito sa ating likuran parang may inihahandang uh, bulaklak para po sa yumao, no?
Yes, tama yan. Uh, siguro ngayong mga six o'clock or five o'clock in the afternoon, uh, darating dito ang mga yung yung mga nating mga kasamahan, siguro mga apat na patay dito natin ibuburol sa ating covered court sa Macasandig.
Opo, kayo, kayo po mismo, yung pamilya niyo po, kumusta po?
Uh, okay naman, uh, kaya lang uh, unfortunately ang father-in-law ko uh, namatay dahil rin sa baha.
Opo, opo. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon. Si uh, Kagawad uh, Amor Sanchez ng uh, Barangay uh, Macasandig.